Ako po si Juan Bantayan, fifty-six years old. Anim ang anak po. Ako po ay nagbibenta po ng mga puto, kutsinta, sapin-sapin. Kami po kay nangungupahan po, nasa squatter. Hindi minsan sapat ang kita, kulang. Gahanap ng dagdag income para makaahon lang. Kaya kahit papaano nakaluluwag ako. Nagpapasalamat din ako kay Congresswoman na natulungan kami ng ganun kalaki. Maraming salamat po, Ma'am Congresswoman Camille Villar. Marami pong salamat sa iyong tinulong sa amin. Sana po marami pa kayong matutulungan na katulad ko po.